Ngayon, isang malaking proyekto ang ginagawa ng China na hindi pa ganap na alam ng buong mundo. Ayon sa mga leaked na satellite images, ang kanilang military headquarters ay 50 beses na mas malaki pa kaysa Pentagon ng US. Ano kaya ang dahilan ng China sa pagtatayo ng ganitong kalaking base? Ano ang mga lihim na plano nila na hindi pa natin alam? Alamin natin sa mga susunod na detalye. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Isang nakakabahalang balita ang lumabas mula sa mga satellite images na nagsasabing ang China ay kasalukuyang nagtatayo ng isang military headquarters na 3 beses na mas malaki kaysa sa Pentagon ng Estados Unidos. Isinasagawa ang proyekto sa isang lihim na lokasyon malapit sa Beijing. At ayon sa mga eksperto, ito na ang magiging pinakamalaking military command center sa buong mundo. Kung hindi ito maipagkakaila, may malaking epekto ito sa global na seguridad at kapangyarihan ng China sa hinaharap. Ayon sa mga ulat, ang China ay nagsimula ng pagtatayo ng isang pambihirang laki ng military base na may layuning maging isang sentro ng kanilang operasyon sa militar. Bagamat hindi direktang ibinunyag ng gobyerno ng China ang mga detalye ng proyekto, ang mga satellite images mula sa mga international intelligence agencies ay nagsilbing pruweba na ang proyekto ay tunay na nagaganap. Ang mga impormasyon mula sa mga imahe ay nagpakita ng isang malawak na construction site na may mga cranes at iba pang heavy equipment na nagsasagawa ng aktibidad. Sinasabing ang naturang base ay may kabuang lawak na umaabot sa 1,500 ektarya, na 3 beses na mas malaki pa kaysa sa pinakamalaking military headquarters sa buong mundo, ang Pentagon ng US na may lawak na 6,500,000 metro kwadrado. Ayon sa mga eksperto, ang base na ito ay magiging isang military city, isang malawak na kompleks na magbibigay daan para sa mas pinalakas na operasyon ng militar ng China. Ang mga satellite images ay nagpakita ng mga underground facilities at tunnels na tinatayang bahagi ng pagtatayo ng base. Bagamat hindi pa tiyak kung anong klaseng mga kagamitan ang ipapasok dito, ipinapalagay na ito ay magsisilbing isang doomsday bunker o taguan para sa pinakamataas na opisyal ng gobyerno ng China, kabilang na si President Xi Jinping, sakaling magkaroon ng isang nuclear war o malawakang digmaan.
Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit itinatayo ng China ang ganitong kalaking military base ay ang pagpapalakas ng kanilang nuclear capabilities. Sa kabila ng pagiging isang emerging global power, ang China ay patuloy na pinapalakas ang kanilang kakayahan sa paggamit ng nuclear weapons. Ayon sa isang report mula sa Pentagon, inaasahan na ang China ay makakagawa ng higit sa 1,200 nuclear warheads sa mga susunod na dekada. Ito ay bahagi ng kanilang long-term strategy upang magtamo ng kapangyarihan sa global scale at makipagsabayan sa Estados Unidos at Russia sa usapin ng nuclear weapons. Kasama na rin sa kanilang mga proyekto ang pagpapalakas ng kanilang missile capabilities. Isinasagawa nila ang mga tests para sa mga advanced hypersonic missiles na may kakayahang makalipad ng higit sa 5 beses ang bilis ng tunog. Kung ito ay mapapalakas, magbibigay ito sa China ng kakayahang maglunsad ng mga strategic weapons mula sa isang mataas na altitude na magbibigay sa kanila ng malaking bentahe sa oras ng digmaan. Mahalaga ang nuclear weapons sa seguridad ng isang bansa at dahil dito, patuloy na pinapalakas ng China ang kanilang nuclear arsenal upang magkaroon ng kakayahang magtanggol laban sa mga potensyal na banta mula sa ibang mga bansa. Gayunpaman, ang pagpapalakas ng kanilang nuclear capabilities ay nagiging isang malaking issue sa mga bansa tulad ng Estados Unidos na patuloy na nagmamasid sa mga galaw ng China. Ang pagtatayo ng ganitong kalaking military base ay hindi lamang isang ordinaryong proyekto para sa China. Para sa Estados Unidos, ang paglago ng military power ng China ay isang seryosong banta. Ang pagiging dominanteng puwersa ng militar sa buong mundo ay isang pangunahing layunin ng Estados Unidos at hindi nila maaaring balewalain ang mga hakbang ng China upang mapalakas ang kanilang mga armas at base militar. Sa kasaysayan, ang Pentagon ng US ang nagtataglay ng pinakamalaking military headquarters sa buong mundo. Gayunpaman, ang pagtatayo ng China ng isang military city na 3 beses na mas malaki kaysa Pentagon ay nagpapakita ng kanilang ambisyon na manguna sa global military race. Ayon sa mga eksperto, ang pangunahing layunin ng China sa pagtatayo ng military base na ito ay upang magbigay ng mas maraming kapasidad sa kanilang mga puwersa, pati na rin ang pagtatatag ng isang sentro ng koordinasyon na magpapalakas sa kanilang mga operasyon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang US sa kabilang banda ay nagiging mas alerto sa mga galaw ng China at patuloy na sinusubok na mapanatili ang kanilang dominance sa military sector.
Sa isang balita na inilabas ng Pentagon, binanggit na ang US ay nagtatayo ng sarili nilang mga defense systems tulad ng mga missile defense shields upang maiwasan ang mga potensyal na banta mula sa China at iba pang bansa. Gayunpaman, ang mga hakbang na ito ay tila hindi sapat upang tumugon sa lumalaking puwersa ng China. Kaya't isang malaking tanong ang kung paano magre-react ang Estados Unidos sa patuloy na pagpapalakas ng China sa kanilang militar. Hindi lamang ang Estados Unidos ang may mga alalahanin tungkol sa mga galaw ng China. Ang iba pang mga bansa sa Asia, partikular na ang mga kalapit bansa ng China tulad ng Japan, South Korea at Taiwan, ay nagiging mas mapagmatyag din. Ang plano ng China na palakasin ang kanilang military base at mga nuclear capabilities ay nagpapakita ng kanilang intensyon na maging dominanteng puwersa sa rehiyon. Ang Taiwan, isang teritoryo na hindi kinikilala ng China bilang isang independyenteng bansa, ay isa sa mga pangunahing layunin ng China sa kanilang mga operasyon. May mga ulat na nagsasabing plano ng China na lusubin ang Taiwan sa mga susunod na taon at ang pagtatayo ng military headquarters na ito ay isa sa mga hakbang upang mapaghandaang mabuti ang kanilang puwersa para sa isang posibleng pag-atake. Ang Estados Unidos ay may kasunduan sa Taiwan upang protektahan ito laban sa anumang agresyon mula sa China, kaya't may posibilidad na magtulungan ang mga bansa upang labanan ang potensyal na paglusob ng China. Gayun din, ang iba pang mga bansa sa Asia ay may mga alalahanin din sa pagpapalakas ng military capabilities ng China. Hindi lamang ang Taiwan ang magiging target ng China sa hinaharap, kundi pati na rin ang iba pang mga bansa na nagtataglay ng mga teritoryo sa South China Sea, isang rehiyon na patuloy na pinagtatalunan ng iba't ibang bansa sa Asia. Habang patuloy na pinapalakas ng China ang kanilang militar, hindi rin nila tinatanggal ang mga hakbang sa ekonomiya upang mapalakas ang kanilang posisyon laban sa Estados Unidos. Ang trade war sa pagitan ng dalawang bansa ay patuloy na lumalala at ang mga hakbang ng China sa pagtatayo ng military base ay maaring magbigay ng hudyat ng mas malaking tensyon sa kanilang relasyon. Noong nakaraang mga taon, ang mga trade tariffs na ipinataw ng US sa mga produktong Chinese ay nagdulot ng pag-aalala sa mga ekonomista. Inaasahan na magpapatuloy ang mga hakbang na ito at ang mga kumpanya sa parehong bansa ay patuloy na nakakaranas ng mga epekto.
Ang mga taripa ay nakapagpataas ng presyo ng mga kalakal at nagdulot ng mga pagbagal sa pag-export at pag-import ng mga produkto. Ngunit hindi rin magpapatalo ang China at sa kabila ng mga trade tariffs, patuloy nilang pinapalakas ang kanilang lokal na industriya at pagpapalawak sa mga bagong pamilihan. Kasabay ng paglago ng military capabilities ng China, ang trade war ay nagpapakita ng mas malalim na tunggalian sa pagitan ng dalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Kung hindi ito masusolusyonan, may posibilidad na magdulot ito ng mas malaking epekto sa global na ekonomiya at politika. Ang pagtatayo ng military headquarters ng China ay isang malinaw na senyales na ang bansa ay patuloy na nagpapalakas ng kanilang kakayahan sa military at ekonomiya. Habang patuloy nilang pinapalakas ang kanilang nuclear weapons at mga teknolohiya sa missiles, nagiging mas malaki ang kanilang impluwensya sa global na politika. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong patibayin ang kanilang posisyon bilang isang global superpower at magbigay ng seguridad laban sa mga potensyal na banta mula sa iba pang mga bansa. Para naman sa Estados Unidos, ang lumalaking kapangyarihan ng China ay isang seryosong hamon. Kung magpapatuloy ang ganitong trend, maaring mapilitang magbago ang dynamics ng global na power struggle. Sa ganitong kalagayan, hindi malayo na makakita tayo ng mga bagong alliances at estrategiya sa mga susunod na taon. Sa kabila ng lahat ng ito, ang hinaharap ay puno ng mga posibilidad. Ang tanong na lamang ay kung paano haharapin ng Estados Unidos at iba pang mga bansa ang patuloy na pag-usbong ng China bilang isang global power. Ang mga hakbang ng China ay naglalayong tiyakin ang kanilang lugar bilang isang dominanteng bansa sa hinaharap at isang global na kapangyarihan na hindi maaaring balewalain. Ang pagsasaalang-alang ng lahat ng aspeto ng pondo ng militar, nuclear defense at mga trade war ay tiyak na magkakaroon ng malaking epekto sa mga susunod na taon sa geopolitics. Kung magpapatuloy ang mga hakbang na ito at kung paano tutugon ang mundo ay magpapaalab pa sa mga tensyon at magiging mas komplikado ang kasaysayan ng human security sa darating na panahon. Ang pinakamahalaga sa mga susunod na dekada ay kung paano mag-a-adjust ang mga gobyerno at internasyonal na organisasyon sa bagong kalakaran. Marahil, hindi pa ito ang pinakahuling hakbang ng China sa global power dynamics. Ang kanilang ambisyon ay patuloy na magsisilbing sentro ng atensyon ng mundo.
at huhubog sa international relations. Kaalam, nababahala ka na ba sa mga hakbang ng China? Naniniwala ka bang paghahanda nila ito para sa isang matinding pananakop? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."